Masaganang masaganang araw po sa ating lahat. Ako po ulit si Engineer Robert ng RAM e-Solutions. At ngayong araw, katulad ng ipinangako ko nung nakaraang post natin na magkakaroon tayo ng tutorial vlog series tungkol sa iba't ibang microcontrollers, microprocessors, katulad ng mga nasa harapan natin ngayong araw, ito yung ating unang episode para sa series na yan. So naisip ko, bago tayo mag-proceed, no, sa iba't ibang microcontrollers katulad nito, meron tayo ditong Raspberry Pi Pico, okay? Meron tayo ditong Arduino Nano, meron tayo ditong ESP32S3, then meron din tayo ditong Raspberry Pico, at marami pang iba. Siyempre, yung pinaka-classic na alam natin, yung Arduino Uno, no? Meron din tayo dito yung classic na alam natin, ESP32. Okay, so pero bago natin yan aralin, kailangan magkaroon muna tayo ng background. Ano ba yung tinatawag nating microcontrollers? Okay, so bakit ba natin at the first place kailangan matutunan yung microcontrollers? Ano siya, paano siya gumagana, at saan siya pwedeng gamitin? Unang-una, dahil sa panahon ngayon, no, na talagang high-tech na ang mundo, no, mapa kung ano-ano man yan na ginagamit natin sa bahay. Washing machine, ref, oven, no, rice cooker, yung ibang mga mamahaling rice cooker, no? Even yung mga keyboard natin, yung mga laptops natin, yung mga ilaw natin, pwede din, no? Yung mga automation natin sa mga sasakyan, sa mga pabrika, halos karamihan yan, merong mga nakatago sa loob nilang mga microcontrollers. So, napakalaking impact, no? Napakalaking advantage para sa ating mga future engineers or mga future innovators kung meron tayong idea or background sa mga microcontrollers. Kasi this will enable us to automate things, no? Kasi yun naman yung purpose ng innovation, para mapadali yung pamumuhay ng mga tao. And one way to do that is to automate yung mga tasks na nahihirapan yung mga taong gawin ng paulit-ulit. So, dun magandang gamitin si microcontroller. So, ano ba muna yung microcontroller? Kasi palagi na natin siya naririnig, no? Hindi natin siya nakikita malamang, pero nakatago siya sa mga electronic devices natin. Pero, ano siya? Okay? So, si microcontroller, isa siyang IC or integrated circuit. Ibig sabihin, isa siyang chip, no, na naglalaman ng millions and millions of transistors para magawa yung nakadesign sa kanya. So, isa siyang IC, at sa loob ng IC na yon, no, meron na siyang tinatawag natin na CPU, which is yung Central Processing Unit natin, na siya talaga yung utak, no, nung chip natin, kasi siya talaga yung nagko-conduct ng addition, subtraction, multiplication, division, logical operations, at iba pang operation na kailangan natin para magawa talaga yung mga tasks na gusto natin gawin or ipagawa sa ating microcontroller. And then meron din siya, syempre, meron yung mga memory ng ating microcontroller kung saan dito nakastore naman, no, yung mga program, syempre, no, para Doon ngayon kukunin ng ating microcontroller or ng ating system kung ano yung gagawin niya kapag na-receive niya yung certain information. And then, meron din siyang input and output peripherals. At yung iba pang microcontrollers, nakadesign siya na marami pang peripherals na nakapasok sa kanya. So, pero kadalasan, meron tayong CPU, meron tayong memory, and then meron tayong input-output peripherals. Okay, so yun yung basic, no, na component na sa lahat halos ng microcontrollers, hindi pwedeng mawala yon. Bakit? Bakit hindi pwedeng mawala yung at least yung tatlo na yon? Okay, unang-una kasi, paano ba natin ginagamit yung ating mga microcontrollers? Katulad ng halimbawa, nung nasabi ko kanina, ginagamit natin siya let's say sa automatic na washing machine. Okay? Or halimbawa, sa mga automatic na ilaw, street light. Di ba? Na kapag ka dumilim, yung sunlight na wala, yung ating ilaw sa kalsada, bigla na lang mag-on. Okay? So, for a microcontroller to work, no? Or for a microcontroller, magkaroon siya ng purpose, magkaroon siya ng application, magkaroon siya ng silbi. Okay? Kailangan may ability siya to interact with our environment. Paano interact with the environment? Halimbawa, tayong tao, how do we interact with our environment? Halimbawa, pumasok ka sa loob ng bahay mo. With your own eyes, nakita mo, madilim. So, anong gagawin mo? Isip ka, madilim. Gagawin mo, turn on mo yung lights. Tama? Para lumiwanag. So, nung nakita mong maliwanag, halimbawa, nung una mong bukas, ay, masyadong maliwanag. Anong gagawin mo? Pwede mong bawasan. Halimbawa, tatlo yung na-on mong light bulb, di ba? Pwedeng gawin mong dalawa na lang or isa na lang. So, we are able to interact with our environment. Nakakapag-interact tayo sa paraan na nagte-take tayo ng information, ng data from our environment, pinaprocess natin sa ating utak, and then we are doing something doon sa environment na yon. We are controlling something. We are actuating something para mabago yung state ng environment natin. Na yung originally yung environment natin madilim, no? Binago natin naging maliwanag. So, ganun din gumagana yung ating mga microcontroller. It has the ability to perceive, no? Or rather to sense our environment using its input pins. Okay? So katulad ng ating mga Arduino dito, no? So meron tayong input pins dito, and then meron din tayong mga output pins. Okay? So input pins kadalasan dyan nakakonekta yung ating mga sensors. Kumbaga katulad ng tao, kung yung tao meron siyang mata, meron siyang ilong, meron siyang tenga, meron siyang balat to feel, no? To sense its environment. Halimbawa, paano mo nalaman na madilim? Hindi mo naman yan naramdaman dahil naamoy mo.
Kundi dahil sa mata mo. Paano mo naman naamoy na halimbawa may leak yung LPG ninyo? Diba? Hindi mo na makikita yun, kundi maaamoy mo. So, ganun din yung sensors na inilalagay natin sa mga microcontrollers natin. So, depende dun sa application or doon sa purpose na gusto natin gawin, yung pipiliin nating sensors. So, maraming classification ng sensors, no? Halimbawa, meron tayong light sensor, parang katumbas ng mata natin, no? That can detect yung intensity ng light. Meron din tayong temperature, parang katumbas ng balat natin. That can feel, no? That can sense ano yung temperature, ano yung humidity. Meron din tayong mga microphone that can hear kung ano man yung audio doon sa environment. At napakarami pang iba, napakarami yung sensors, no? At yun yung ina-advise ko sa inyo. Isipin natin, ano ba yung kailangan ko sa system or ano ba yung kailangan kong malaman sa system for it to work properly. Minsan kasi, nalilimit tayo sa alam nating mga sensor. So, as much as possible, also learn about the different sensors. So, I will put a link siguro dito ng ibang mga creators kung ano-ano yung mga sensors, or I can list down, no, sa comment section ano yung mga sensors na kadalasan ginagamit natin sa iba't iba nating mga projects. Okay, so yung mga sensors na yan, tulad na nabanggit ko, nakakonekta siya sa ating mga input pins. So yung input pins na yon, it will send the data na nanggagaling doon sa sensor papunta na nga doon sa ating CPU. Okay? So doon sa CPU natin, na-receive na niya yung data, no, nalaman niya, ito yung temperature, ito yung level ng liwanag, ito yung temperature, humidity, etc. No? Doon na ngayon papasok yung program natin na nakasave sa kanyang memory. Parang katulad ng tao, di ba? Ang program natin, kapag ka naramdaman mong mainit sa labas, di ba? Ang natural tendency ng tao or nakaprogram yung tao na humanap ng lugar na malamig. Tama ba? Kaya nga kapag blackout sa atin, naghahanap tayo ng mall. Kasi ganun nakaprogram, ganun na-train yung utak natin. And parang ganun din si microcontroller. No? So nilalagyan natin siya ng mga program in such a way na kapag ka nakita niya itong ganitong input from our sensor, magdi-decide siya anong gagawin. Okay? So, yun yung ginagawa natin as innovators, as developers. Ano yung gagawin niya? Ano yung gagawin ng system mo? How would your system react or response mula sa mga stimuli or sa mga input na to? Okay? So, meron na tayong input and then we do processing. Okay? Kaya nga siya tinawag na Central Processing Unit because all the processing happens inside the CPU. Okay? So, and then afterward, kapag na-process na niya, na-decide na niya, ano yung gagawin niya from that information, it will actuate or it will do something to change that environment.
For example, again, tao, nakita mo na maliwanag, ano, madilim, inon mo yung ilaw. No? So, you are actuating the switch. Okay? You are interfering, you are manipulating your environment para mag-fit doon sa gusto mo, doon sa nakaprogram sa'yo. Okay? So, ganun din si Arduino at yung iba pa nating mga microcontrollers dito, no, na kung ano yung nakaprogram sa kanya, na kapag na-detect niya, let's say, na may object dyan, turn on mo tong LED na to. Okay? So, ganun siya, ganun nagwo-work yung ating output. No? At katulad ng sensors, na maraming classification, maraming types, ganun din si output devices. No? So, si output devices, siya naman yung kinokonekta natin sa ating mga output pins. So, napakarami din yan. No? Meron tayong mga motors. If you want to turn something, if you want to move something, you need to use motors. At marami pang type ng motors. No? Meron tayong DC motors, meron tayong servo, meron tayong stepper motor, at marami pang iba. Meron din tayong mga basic like LED. Okay, ito yung pinaka-basic na output mechanism natin or output device natin because it can tell us about the system, ano nangyayari sa kanya. Okay? Meron din tayong mga display, mga 7-segment display, LCD display, OLED display. Then meron din tayong mas mga komplikado pang mga output devices that we can connect doon sa ating output pins. Okay? So now, when we say output pins, kadalasan niya nahahati yan sa dalawa. Okay? So, when we say output pins, kadalasan nahati natin siya sa analog output pins and digital output. Okay? So ano ba ang difference ng analog and digital? So when we say digital, it is a system, okay, that can only have two possible states. Okay, I think you're familiar with that. 0, 1, on, off, high, low. Yun lang yung two possible state niya. Halimbawa, ilaw. Diba? Ilaw sa bahay natin. Ano lang ba ang nagagawa natin sa ilaw? Turn off, turn on, turn off, turn on. Tama? Ganun siya. So, marami na tayong makokontrol or marami na tayong magagawang system or projects, innovation that only uses digital systems. Okay? By simply turning off, turning on something, marami ka nang magagawa doon. Okay? But minsan, kulang siya. Okay? So, minsan hindi sapat na ito-turn on or ito-turn off mo lang yung isang output device mo. So, dun tayo gagamit ng ating analog output. So, when we say analog or analog output, these are systems or mechanism na hindi lang siya bounded. No, hindi lang siya nalilimit sa 0, 1, high, low, on, off. It can have a value somewhere in between. Halimbawa, when you turn on a motor, Diba? Kapag off yung motor, 0 yung RPM niya. Yung speed niya 0. Hindi siya umiikot. When you turn it on, iikot siya kung ano man yung nominal RPM, nominal speed niya. Okay? But what if you want to control it so that yung RPM niya 20% lang, yung speed niya 30% lang? So, to do that, you need to use output pins na analog. Okay, so sa mga Arduino Uno, Arduino Nano, nakaseparate yun, no? Nakaseparate yung mga analog output pins or tinatawag din siyang PWM output pins, no? Pero sa mga higher microcontrollers natin, katulad ni ESP32, meron tayong tinatawag na GPIO or General Purpose Input-Output Pins. So when we say GPIO, pwede natin siyang i-configure as input, as output, as analog input, digital input, analog output, digital output. So general siya. We can also consider or we can also reconfigure it as communication pins. So halimbawa, gusto mong gumamit ng I2C protocol, serial communication, etc. Pwede mo siyang configure. That's why dito sa RAM-E, kapag ka mas mga complex na yung mga projects, we suggest dun sa mga students natin to use ESP32 or other microcontrollers na mas matataas yung capabilities. Unlike dito sa Arduino Uno, which is si Arduino Uno, very user-friendly naman kasi siya. And there's a lot of documentation that you can read, that you can watch, that you can follow to learn Arduino Uno. But if you want to further your innovation or your skills, you really need to learn ESP32. Okay, so ganun gumagana si microcontroller. Parang katulad lang din pala natin sila. Yes. Diba? Actually, yung mga bago natin mga labas ng mga microcontrollers, mga microprocessors, diba? Nalalagyan na natin sila ng mga artificial intelligence na somehow talagang minimimic na niya how a human learns, how a human interact with its environment. Okay? So, meron tayo ditong very basic na sample. No? So, meron tayo ditong dalawang input. No? Meron tayong, ito yung tinatawag nating IR proximity sensor. So, this can only sense if something is in front of the sensor or not. Okay? It cannot measure yung distance. It can only tell us if there is something in front of the sensor. So, tawag dito is IR proximity sensor. And then we also have here ultrasonic sensor. So, yung ultrasonic naman, it can measure yung ating exact distance. Hindi naman exact na exact, may konting discrepancy sa measurement niya. Pero for most application, ultrasonic sensor or ultrasonic distance sensor is a very good option. Okay, so it can tell us gaano nakalayo yung isang object kumpara dito sa ating sensors. Okay, so Next videos natin, siguro we will dive deeper kung paano gumagana yung mga sensors na to. But for now, alam lang natin, si IR sensor, nagsesend siya ng signal kapag kami na-detect siyang object sa tapat niya. Ito naman, si ultrasonic sensor, nagsesend siya ng exact data, ano yung distance ng ating object. And then we also have here our LED. Okay, so si LED, pwede natin siyang i-on, pwede natin siyang i-off. And then we can also vary its brightness using, again, analog output or PWM. Okay, so let's try. No, upload na natin ng code yung ating ESP32. So I have here some basic programs using our Arduino IDE. So if you are new to microcontrollers, I would suggest to learn microcontroller like Arduino Uno muna para ma-familiarize muna kayo sa whole environment, no, ng innovation or whole environment ng electronics project. So very good na pagsimulan natin tong Arduino Uno. And then try to explore other chips or other microcontrollers like Nano, ESP32, Raspberry Pico, Xiao Studio, okay, at napakarami pang iba. So challenge yourself, ano yung best na microcontroller for your application, or challenge mo lang na matutunan mo yung iba't ibang microcontrollers na meron dito. Okay? So halimbawa, try natin i-upload yung kinode ko kanina. Okay? So eto, meron tayo ditong program. This program will determine or will sense, ayan, no? Balik natin kanina. Will sense if something is in front of our sensor. And kapag ka meron siyang na-detect, ita-turn on lang niya yung ating LED. Okay? Ganun lang siya kasimple. So try natin to i-upload. Okay? So sa mga next na tutorial video natin, I will teach you how to navigate this IDE. Okay? Paano nagpo-program sa ating mga Arduino, sa ating mga boards. And bukod sa Arduino IDE, meron pang ibang mga IDE na pwede natin gamitin to code or to program our microcontrollers. Okay, so we're just waiting for it to compile. No, yun lang yung disadvantage kay ESP32. Hindi katulad kapag ka kay Arduino, si Arduino medyo mabilis mag-compile. Okay, ibig sabihin mabilis mapasa din yung program from our computer or from our laptop to our microcontrollers. Okay, so it's done uploading. So try natin. So kapag kami na-detect na object, iilaw yung ating LED. Okay? Nakikita nyo ba? So kapag kami na-detect, iilaw yung ating LED. So marami ka nang pwedeng gawin dito. No? Halimbawa, you want to create a barrier na kapag ka may na-detect na sasakyan, no?
May magmo-move siya or may i-open siyang something. No? So there's a lot of things that you can do using this basic concept. No? So meron tayong input. This input can sense ano yung nangyayari sa environment. May nangyayari bang object or may object ba sa harap or wala. And then, pinapasa natin sa ating microcontroller. No? And then our microcontroller will decide what to do. Depende doon sa kinode natin. And it decides na paandarin mo yung LED kapag kami na-detect ka. Okay, so yan ito yung sinasabi natin kanina, the output of this sensor is digital. Because it can only tell us ano, or rather, it can only tell us meron o wala. Oo o hindi. On or off. Ganun lang siya. At yung LED din natin ngayon, naka-digital state din siya kasi we are writing the digital state of our LED. Kung gusto ba natin siyang i-on or i-off. So makikita natin, maliwanag siya. But paano kung ganito? Instead of using proximity sensor, I will use ultrasonic sensor na yung brightness ng LED natin depende kung gaano kalapit yung ating object. Try natin. So upload natin yung ating code dito. Okay? So try natin i-upload yung ating code kanina. Okay? So ito naman yung ating code dito. So upload natin. Okay? So dito naman, ang concept nito is we will use analog output. So we can vary, no, yung brightness ng ating LED. So ganun ka-versatile yung ating mga microcontrollers. Kaya minsan, yung mga projects na kailangan natin gawin, kailangan lang natin siyang isipan ng way, no? Anong tamang sensor ba yung kailangan ko? Anong tamang output devices ba yung kailangan ko? Okay? At ang maganda dito sa mga microcontrollers natin ngayon, depende kung ano yung application mo. Halimbawa, gusto mo ba yung application mo ay may Wi-Fi, may Bluetooth, accelerated using AI, etc. So, dito sa RAM e-Solutions, we can suggest, we can recommend, or we can show you anong mga microcontrollers yung best for those kinds of application. So, ayan, I think nag-upload na siya. I also uploaded or rather coded yung ating serial monitor to display yung ating nasusukat na distance. So, halimbawa yan, no? Ano? So, makikita natin habang lumalapit yung ating object, yung kamay ko, mas papaliwanag, mas lumiliwanag yung ating LED. Okay? Pagka lumalayo, hanggang sa pagka sobrang layo na niya, ayan, nagdidim na siya. Okay? So, I don't know kung nakikita niyo ito ng malinaw sa camera. Okay? So, try tayo ng much larger object para makita niyo mabuti. So, gamit tayo ng container. Okay? So, yan. Habang lumalapit, lumalakas, habang lumalayo, humihina.
Mas nagdidim siya. Hanggang sa kapag sobrang layo na niya, magte-turn off na yung ating LED. So, ganun gumagana yung ating mga microcontrollers. And hopefully, may natutunan kayo, no? I will share yung ating source code sa comment section below. And if you are interested to learn more about different microcontrollers, I would suggest you follow our page, no? Hit the like button sa baba, okay? And maybe, hopefully, you share this video sa mga kaklase or even sa mga kaklase, mga kagroup ninyo, no? Para magkaroon na sila ng background sa iba't ibang microcontrollers na pwede nyong gamitin sa inyong mga projects, thesis, research, or baka gusto nyo lang matuto talaga, no? Na gusto nyo gumamit ng mga automation sa inyong mga bahay. So, pwede naman. Okay, so if you have any questions, you can message our Facebook page. If you are currently doing your research, your thesis, kung kayo ay mga high school, senior high school, college, or even graduate students, and you want or you need help rather, no? Kailangan nyo ng tulong sa pag-innovate, sa pag-create ng mga prototype ng inyong mga projects, you can send us a message sa RAM e-Solution, and then mag-reply kami sa inyo, and then let's talk how to materialize your ideas. And kayo, sa palagay ninyo, ano kaya yung magandang system na pwede natin gawin sa microcontrollers? Comment down below. Muli, ako si Engr Robert Miranda ng RAM e-Solutions. Maraming salamat. This is just our first episode, and hopefully next week or this week, I will upload another episode talking about Arduino Uno. Muli, maraming salamat sa panonood and thank you very much.